Bilis talaga ng pangyayari at di na kinaya ni Dr. Willie Ong yung mga natatanggap niya na negative comments sa social media.
Kaya kayo, huwag kayong magbabasa ng comments sa Facebook. Na-stress ako sa mga comments. Na-stress ako sa mga bashers. Kahit konti lang, na-stress ako. Na-stress ako kasi hindi tunay lahat ng sinasabi.
If you keep on bashing me, I think I will die. Hindi nyo naiintindihan gaano ko kayo kamahal. Bawat takbo ko para po sa inyo, hindi para sa akin. Anong ginawa niyo? Binash niyo na ako ng binash. Sumama sobra loob ko. May isang basher nagsabi sa akin, "Doc Willie, even if you run 10 times again and again, you will lose again and again and again. What did I do to you? Why do you hate me so much?"
Ngayon, kung matagal na po kayo
Okay, so yun. Apektado siya. Kahit na nasa karamdaman siya, meron pang nagbash niya na overacting daw. At apektadong apektado si Dr. Willie dito. Ito.
<laughs> Ano acting? Hindi ako aktor. Papakita ko sa iyo mga lab records. Ano acting dito? Maraming basher dyan. Sasabihin, aktor daw ako. Gusto ba kamay? Ano ba gagawin ko? Kita nyo katawan ko. Lupay-pay na. Ryan, please get this. Puro kayo fake news. Oh. Gusto nyo tignan dibdib ko? Gumanda-ganda na nga to. Umayos-ayos na nga to. This is the box. Sira-sira na yung katawan ko. Oh, Dok, dami mong tip. Nagkasakit naman. Sorry, tama na magawa ko. Malalaman ko ba magkakakancer ako? Show them my back. Ryan, please hold me. I'm unstable. Show them my back.
Oh, iyon ang bahagi. So dito na video, pinakita pa rin ni Doc Willie Ong na apektadong apektado siya sa cyberbullying na tinatawag siyang overacting.
At ayon sa mga eksperto, delikado talaga, lalo na pag masobrahan yung stress.
Tayo po kasi ay na-stress. Acute po ha. Magre-release po tayo ng chemical ng tawag po ay cortisol. Kasi itong cortisol po, yan po yung defense mechanism ng ating katawan kasi po yung stress na yan ay magko-cause po ng inflammation. So kaya, ang ginagawa po, ang cortisol na yan nagpapalakas po ng ating immune system. Ngayon, kung matagal na po kayong na-stress at palagi po may cortisol dyan at hindi na po bumababa ang cortisol na yan sa loob po ng ating katawan, aba, imbis na mabawasan po yung mga inflammation o yung pamamaga po ng ating katawan, aba, nagpapadami po siya ng inflammation. At pag dumami po yung inflammation na yan, nagpapahina po yan ng ating pong immune system. At tandaan natin, yung ating immune system po, yan po yung ating inner doctor. Yan po yung nagproproteksyon po sa atin sa mga mikrobyo, sa mga parasites, at kahit sa mga cancer cells.
Okay. At dahil apektadong apektado siya kahit na sa ngayon, no, niresearch ko ang kaugnay sa online bashing o cyberbullying. At nakita ko na meron palang inilabas si Dr. Willie Ong na mga tips paano harapin ito noong taong 2019 pa. Oh, ito. Dahil pag lalo na creator ka sa social media, buti si Dr. Willie Ong dahil ang kaniyang tinatalakay about sa mga karamdaman, paano ito maiwasan, ano ang posibleng dapat gawin. Pero mas lalo pa na dumami yung online bashing at haters ni Dr. Willie Ong nung tumakbo siya sa pagkapresidente. Ha? So, ito pala ang 10 na paraan kung paano haharapin ang online haters at bashers na inilabas ni Dr. Willie Ong. Okay, pakita ko sa inyo ha. July 11, 2019. Oh, ito ang pamagat ni Dr. Payo ito ha, payo ito ni Dr. Willie Ong. Paano harapin ang online bashing at haters? Payo ni Doc Willie Ong. Sabi niya, ang online cyberbullying at online bashing ay kabilang sa mga nangungunang dahilan kung bakit ang ilang mga kabataan, kabilang kahit na ang mga matatanda, ay nagpapakamatay ngayon.
Ang mga taong mahina at mga hindi kayang tanggapin ang mga negatibong komento ay karaniwang apektado ng mga ito. So ito ang pahayag ni Dr. Willie Ong, no? Ang mga tao umano na mahina at mga hindi kayang tanggapin ang mga negatibo komento, apektadong apektado. Ito, sabi niya, narito ang 10 paraan kung paano harapin ang online haters at basher. Ano yung 10 paraan? Una, sabi niya, huwag magpanik. Ang pinakamagandang gawin kapag ikaw ay nabash online ay manatiling kalmado at huwag pumatol. Huminga ng malalim at pigilan ang sarili na gumanti kaagad sa isyu. Yon ang unang tip niya. Pangalawa, huwag itong personalin. Ang mga tao ay susubukan saktan at ibagsak ka sa maraming paraan. Higit sa lahat, anuman ang sinasabi nila sa iyo ay hindi mahalaga. Isipin mo na kung paano ang sinasabi nila. Kung ano ang sinasabi nila ay nagpapakilala sa ugali nila. Yun ang pangalawa na sinabi ni Dr. Willie Ong. Pangatlo, huwag bisitahin ang comment section. Oh, huwag daw bisitahin. Paalala din natin ito kay Dr. Willie Ong dahil ito ang kanyang tips, ha. Huwag bisitahin ang comment section. Ang isang bagay na masasaktan ka ay kapag magsimulang mag-browse sa seksyon ng komento. Pang-apat, alamin kung paano nais mong tumugon. Isipin kung ano ang magandang paraan upang mabawasan ang personal na dulot sa sitwasyon. Gayon din, tingnan ang sitwasyon kung mas makabubuting manatiling tahimik at huwag pansinin na lang o tumugon sa mga ito upang linawin ang isyu. At panglima, sabi ni Doc Willie Ong, kumilos na parang hindi ka apektado. Ang magandang gawin sa mga bashers at haters ay kumilos na parang baliwala ito. Kung lalong nakikita sa iyo ang hindi magandang reaksyon sa isyu, lalo ka nilang sasabihan. Kaya maganda na magpanggap na lang na hindi apektado sa halip na pumatol. Yon ang panglima. Pang-anim, huwag maging emosyonal. O, paalala natin ito kay Dr. Willie Ong. Ito ang tips niya. Huwag maging personal. Pakalmahin muna ang iyong sarili at alisin ang lahat ng negatibong damdamin sa iyong naramdaman. O, ito, pang pito na tips niya, paano harapin ang online bashing. Tingnan ito sa positibong paraan. Kahit na negatibo ang lahat na reaksyon na i-post mo sa internet, laging tandaan na tingnan ang positibong panig. Marahil, mayroon kang maraming mga bashers doon, ngunit meron ka ring maraming tao na ipagtatanggol ka sa anumang sitwasyon. Pangwalo, i-report at i-block ang mga ito. Ang social media ay nagbibigay sa inyo ng kapangyarihan para i-block at i-report ang mga tao para hindi na kailangang harapin sila. Pangsiyam, hindi kailangang isiwalat lahat sa social media ang mga personal na bagay. Kung gagawin ito, lalo nang inilalantad ang sarili sa mga kritisismo. Kapag nag-post ka online, asahan na may mga tao na hindi sang-ayon sa iyo. Ito, pangsangpo na. Maging mabait at profesional pa rin. Hindi mo kailangang magalit sa mga bashers. Dapat ka magpasalamat sa pagkakaroon nito sapagkat ang pagpuna nila ay nagpapakita kung gaano ka kahalaga nila. At ito ang wakas niya, no? Sabi niya, tandaan, lahat ng ito ay lilipas din. Sabihin sa iyong sarili, darating ang oras na malalaman ng tao kung sino ang nagsasabi ng katotohanan at sino ang nagsisinungaling. Yung ipinakita ko sa inyo na pahayag, yon ay inilabas ni Dr. Willie Ong na gabay kung paano harapin ang online bashing or haters noon pang July 19, 2019. Oh, so, balik lang natin dahil ito ang dahilan kung bakit na-stress at nagkasakit si Dr. Willie Ong.
Saan ko nakuha to? Tingin ko stress.
Kaya kayo, huwag kayong magbabasa ng comments sa Facebook. Na-stress ako sa mga comments. Na-stress ako sa mga bashers. Kahit konti lang na-stress ako. Na-stress ako kasi hindi tunay lahat ng sinasabi.
If you keep on bashing me, I think I will die. Hindi nyo naiintindihan gaano ko kayo kamahal. Bawat takbo ko para po sa inyo, hindi para sa akin. Anong ginawa?
Oh, so, mas lalong dumami ang kanyang haters nang tumakbo siya bilang vice presidente. At kahit na sa social media na ipinakita niya ang kanyang sarili na merong sa sarcoma cancer, may mga bashers pa rin.
<laughs> Ano acting? Hindi ako aktor. Papakita ko sa iyo mga lab records. Ano acting dito? Maraming basher dyan. Sasabihin, aktor daw ako. Gusto ba kamay? Ano ba gagawin ko? Kita nyo katawan ko. Lupay-pay na. Ryan, please get this. Puro kayo fake news.
Oh, so doon, nakita natin na binibisita pa rin pala ni Dr. Willie yung mga comment section. No? Kaya apektadong apektado siya. So, eto, paalala natin lang ni Dr. Willie yung inilabas niya na guide noong July 11, 2019, paano harapin ang online bashing at haters. Payo ni Dr. Willie Ong, no? Kaya di na talaga niya na kaya itong mga negative comment na natanggap niya at yun ang dahilan kung bakit daw, no? Bakit daw nagka-cancer siya. So, yun mga kapatid, pagdasal natin si Dr. Willie Ong. Makaya niya yung kasalukuyang karamdaman at lalo na yung iba't ibang mga negatibong komento. No? Kami nga nagtalakay sa religious doctrine, sinagot natin ang iba't ibang pananampalataya. Kung tingnan niyo dyan sa comment, grabe, no? Mayroon pang tatawag na mamamatay ka na sana, meron pang mga nag-text na bilang na lang ang araw mo, may mga nag-comment na uubusin daw nila ang magasin sa kanilang Armalite sa katawan. Oh, dami, no? Kaya kung Kung tanggapin mo yan, ipersonal mo yan, delikado talaga. Magka-stress tayo. At pag magka-stress tayo, ano ang mangyari ayon sa mga eksperto?
Tayo po kasi ay na-stress. Acute po ha. Magre-release po tayo ng chemical ng tawag po ay cortisol. Kasi itong cortisol po, yan po yung defense mechanism ng ating katawan kasi po yung stress na yan ay magko-cause po ng inflammation. So kaya, ang ginagawa po, ang cortisol na yan nagpapalakas po ng ating immune system. Ngayon, kung matagal na po kayong na-stress at palagi po may cortisol dyan at hindi na po bumababa ang cortisol na yan sa loob po ng ating katawan, aba, imbis na mabawasan po yung mga inflammation o yung pamamaga po ng ating katawan, aba, nagpapadami po siya ng inflammation. At pag dumami po yung inflammation na yan, nagpapahina po yan ng ating pong immune system. At tandaan natin, yung ating immune system po, yan po yung ating inner doctor. Yan po yung nagproproteksyon po sa atin sa mga mikrobyo, sa mga parasites, at kahit sa mga cancer cells.
Okay. So, dahil Katoliko ito si Dr. Willie Ong, sinabi niya, miyembro siya ng Couples for Christ, sana may makapayo din sa kaniya na tatanggap ng anointing of the sick. No, James chapter 5 verse 14, kailangan talaga yan sa may mga naranasang tulad sa kaniyang karamdaman ngayon, no? Dapat tatanggap siya. At kung may makapayo man sa kanila, mas mabuti din na magkonsulta sa Office of Exorcism dahil alam natin na yung mga karamdaman, di lang physical, meron ding spiritual, no? At alam na ninyo na batay sa ministry, meron na mga stage 4 cancer na sa pamamagitan lang ng panalangin sa simbahan ay biglang nagnegatibo. Oh, so, kaya, pero tingnan muna, ano ba ang mga pintuan na nabuksan sa kaniyang buhay? Tulad sa sinabi ni Dr. Willie Ong na nauna nating ibahagi dito na may pagkakataon sa kanyang buhay na nawalan siya ng pananampalataya. At nung malapit siya mabangga habang nagmamaniho ng sasakyan, nanalangin umano siya kung totoo man kung totoo man talaga ang Diyos, sana huwag mo akong ipahiya. So, yun lang na punto, kung totoo man ang Diyos, sana huwag mo akong ipahiya. Makita natin na may doubt pa siya. Yung doubt, enticement, provocation, accusation, yun ay tinatawag na extraordinary, ordinary demonic attack. Pero pagdating na sa tinatawag na Infestation, oppression, yung oppression, pwede yung mga negative na komento na gawin mong personal talaga, no? Mga komento na yan, at apektadong apektado ka, magiging oppression na yan. At maliban sa oppression, na napansin natin na sinabi ni Dr. Willie Ong, meron na umano siyang nakita, oh, meron na siyang kahit sa panaginip, meron ng maitim na umaatake niya. So ibig sabihin, nasa level na ng obsession. No? Obsession. Kaya kailangan na magabayan din siya sa simbahan, sa ministry, no? Kahit hindi lahat ang naniniwala sa Ministry of Liberation, but real ito. Dahil mula pa sa panahon ng ating Panginoong Hesus, alam ninyo, ang tatlong redemptive mission ay exorcism, healing, and preaching. Pero itong pangyayari ni Dr. Willie Ong, ito din nagpaalala sa atin mga kapatid, na bawat isa sa atin ay meron talagang dapat paghandaan. Una, dahil ang ating buhay sa mundong ito ay isang paglalakbay. Paglalakbay tungo sa buhay na walang hanggan. Pero anuman ang posibleng marating natin na buhay sa walang hanggan, depende yan kung paano tayo nabuhay sa mundong ito na under sa tinatawag na time and space, mga kapatid. So dapat may paghandaan tayo. Una, yung katandaan. Pangalawa, yung sakit. Pangatlo, yung kamatayan. Kaya kung malaki ang gasto ninyo para sa katawan, yung iba bumibili para papaganda sa katawan, lalo na sa mga kababaihan, no? Yung mga kilay ay tinanggal. So, yung iba, no, delikado na yan sa vanity. And then, yung iba naman na mga kalalakihan, grabe, mga ama, sa trabaho, wala nang time sa pagsimba at wala nang time sa pangungumpisal. So kung nagsikap tayo para sa ating katawan, na ang katawang ito ay dalawa lamang ang pwedeng mangyari, mga kapatid. Una, pwede tayong ilibing. Pangalawa, pwede itong sunugin. Kaya kung malaking gasto natin para sa ating katawan, dapat maghanda din tayo para sa ating kaluluwa.
At ulitin ko mga kapatid, sa mundong ito, dapat meron din tayong malaking ambisyon sa buhay. At ang ambisyon na yan ay magiging banal. Dahil kung yun ang ating ambisyon na magiging banal, siguradong ibigay yan sa Diyos para sa atin. Unang Pedro 1:16, magpakabanal kayo dahil ang Diyos ay banal. Bakit ibigay niya? Dahil nagiging kaisa sa kanyang ambisyon para sa atin. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Patuloy, panalangin natin si Dr. Willie Ong. Salamat. Bye-bye.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.